Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbabalik topic tayo. Idol, matanong ko lang, anong ibig sabihin kapag ang babae ay nagsabi sa'yo ng ayaw ko na dahil napapagod na ako sa'yo? Kasi ang GF ko palagi na lang sinasabi sa akin, yun kahit walang rason. Sana po mabigyan niyo ako ng advice, idol, please. May lalaki na ba siya? So, syempre, mga kasawi, yung ating sender ay isang lalaki na ang sabi niya, ano ba ang ibig sabihin kapag ka ang babae palagi ay sinasabi na ayaw ko na, ayaw ko na, napapagod na siya, tapos yun nga, sumusuko na siya. Pero naguguluhan ng isang lalaki dahil wala namang rason para sabihin niya eto sa'yo. May lalaki na ba siya? So, bibigay tayo ng advice dito, mga kasawi, sa ating sender na isang lalaki. Para sa akin, mga kasawi, kapag once ang isang babae ay nagsalita sa'yo ng ayaw ko na, pagod na pagod na ako, suko na ako sa'yo, so ibig sabihin may meaning yun. For example, mga kasawi, kapag ang isang babae ay nagsabi sa'yo ng ganito, sukong-suko na siya, ibig sabihin nun, may mga times talaga na nasasabi niya yun talaga, na talagang yun yung nararamdaman niya, yun yung iniisip niya, kaya niya sinasabi sa'yo. So, ibig sabihin may rason yun kung bakit nga ba nasasabi ng isang babae ang ganong salita or kataga. Kasi dahil baka may mga nagagawa ka na hindi niya nagugustuhan or may pinagbabawalan siya sa'yo pero hindi mo naman sinusunod. Kasi ang isang babae, hindi naman sa'yo mapapagod yan, hindi yan susuko sa'yo, lalo kapag ka mahal na mahal ka ng isang babae. 'Di ba? Minsan kasi yung mga kalalakihan, hindi lang nila nakikita ang kanilang, ayan, ang kanilang sarili. Kumbaga, nagkakamali ka na pero sa sarili mo, hindi mo pa rin ito matanggap kung alin ang pagkakamali mo. Kaya yung babae, kahit na araw-araw na siya nagre-remind sa'yo, para sa'yo ay hindi mo ito sinusunod. Kaya kapag ka once nagagalit ng isang babae ay nasasabi na suko na siya. Kasi ang babae, hindi yan magsasalita kung hindi ito paulit-ulit na sinasabi sa'yo na sobrang pagod na pagod na siya sa'yo, mga kasawi. Hindi niya sasabihin yung katagang yan kung hindi niya paulit-ulit na sinasabihan ka niya, nire-remind ka niya palagi. So yung ending, kumbaga nasusuko na siya dahil hindi ka na kaya niyang pigilan. Hindi mo nagagawa yung gusto niya na ayaw niya, mga kasawi. Lagi niyo tatandaan sa mga kalalakihan, dapat tingnan nyo din kung bakit nga ba nasusuko yung babae, bakit nga ba sila nagagalit, bakit ba nila pinagbabawalan kayo. So, dapat alamin nyo yun sa inyong mga kapareha, hindi lang na may lalaki na ang inyong mga jowa. Kasi may mga times talaga na akala nyo wala kayo nagagawa sa inyong mga jowa, pero meron pala, hindi nyo lang nakikita sa sarili ninyo. Kapag ganito yung sitwasyon, mga kasawi, tanungin nyo ang mga kababaihan. Bakit nga ba sila nagagalit? Bakit nga ba nila nasasabi itong sukong-suko na siya? Para malaman nyo kung ano yung kasagutan nila. Kasi kukuha ng mga katanungan ninyo sa utak ninyo na bakit nga ba ito nasasabi nila.
Na dapat ay hindi kung talagang wala kayong nagagawa sa inyong mga kapareha, mga kasawi. Kasi ang daling sabihin ng kalalakihan na baka may lalaki na ang isang babae pero wala naman talaga. Kumbaga, neutral lang na talagang sinabi ito ng isang babae dahil napapagod na talaga siya sa'yo dahil hindi kanya kayang masuway. Ayan. Kasi lahat ng mga sinasabi niya sa'yo ng paulit-ulit ay hindi mo ina-apply ito. Kaya yung ending, kapag kayo ay nag-aaway, yan talaga yung mga katagang sinasabi nila sa inyo palagi para malaman mong pagod na pagod na sila, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, yung ating advice sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.